Ano gusto mo? Mag-school or mag-iyak?
Mag-school.
O, huwag kang umiyak. Bakit ka umiiyak? Kanina.
Hello at welcome back sa aking channel. Si Melai Cantiveros ay talagang inspirasyon sa kanyang mga anak, lalo na kay Mela, ang kanyang panganay na anak. Napakaganda ng mensahe na ibinahagi ni Mela sa kanyang kapatid sa video na ito. Pinapakita niya ang kahalagahan ng palaging perpekto sa paaralan. Isang magandang leksyon para sa mga bata at pati na din gulang. Nakakatuwang makita kung paano itinuturo ni Mela sa kapatid ang mga halagang hindi maaaring masukat ng grado. Talaga nga namang mahalaga ang suporta, pagmamahal at pagtutulungan ng pamilya. Sa kabila ng kanilang kasikatan sa showbiz, nananatili silang totoong pamilya na may mga simpleng pagsasama-sama. Ang pagiging totoo at mapagmahal na magulang ni Melai ay nagbibigay inspirasyon sa mga magulang na katulad niya na nagnanais na magbigay ng tamang halimbawa sa kanilang mga anak. Sana ay mas marami pang paya sa kagandahang asal at pagmamahalan ng pamilyang Cantiveros. Sana tuloy-tuloy lang ang pagmamahal at Lay at sa kanyang mga anak. Bago niyo panoorin ang kabuuan ng video ay huwag kalimutang mag-like, comment,
Ano gusto mo? Mag-school or mag-iyak?
Mag-school.
O, huwag kang umiyak. Bakit ka umiiyak? Kanina. Alam mo ba, Stella, kanina? Sobrang nasa middle ka ng school. Gaganon-ganon ko, umiyak ka. Alam mo ba, Stella, parang kang weirdo. Umiiyak sa front. Alam mo yung mga bata, tumitingin na sa'yo. Perfect ka ba, Stay, or hindi? Perfect ka or hindi?
Hindi ako perfect kasi hindi ako napunta sa school.
Lahat ng tao hindi perfect. Ano kami, oh. Oo nga, mas mahirap kasi mga math-math. Lahat tayo hindi perfect, Stay, o mga classmates mo din. Oh. Umupo ka.
Anong gagawin niya sa school, ate?
Dapat, Stella, kasi pag nasa school ka, kung pinapagalitan ka ng teacher mo, or naiiyak ka kasi exam mo, mag-excel ka, mag-practice ka sa exam mo, tapos kung andyan na yung exam mo, i-close mo na yung book mo, lagay mo ito sa bag mo, tapos, exam ka na. Ano bang ginagawa mo para mag-memorize? Arlings. Oh.
Eh, isip mo. Iisip ko sa bayan mo. At ngayon, ay, memorize ko yung sinabi ni Tita ni Ate Kat. O, hanggang sa pagdating ni teacher, doon na kayo ko magkuan hanggang papunta na. Stella, hindi ka pinapagalitan. Sinasabi lang namin ikaw na huwag ka maging ganyan paglaki mo. Kasi kung paglaki mo, Stella, puro ka iyak. Oh, wala kang friends kasi puro ka iyak. Pero, eh. Paano kung simba ko palayo, wala si mama si papa, tapos ako naman wala. Kasi meron na akong own family.
Dapat matuto siya, 'di ba?
Yeah. Umiyak ba yung mga classmates mo?
Hindi.
Sino umiiyak doon sa classroom mo?
Ako.
Stella, isipin mo, Stella. Sa tikat, hindi siya pupunta anywhere. Ako nga, si Ate Jessa nga, umaalis pa nga siya para pumunta sa bahay para magkuha ng gamit. Sometimes, umaalis siya para magbili siya ng something kasama sa mga friends niya. Oh. Okay lang sa akin. Akyat na lang ako sa classroom, kain na lang, mag-usap sa friends ko, tapos start na sa class. Puro kaisip na sa tikat aalis. Eh, Stella, sa tikat, makikita mo naman siya sa bahay. Hindi naman siya aalis. Wait lang. Kain muna ako.
Gutom.